Yung mga kabahag, mapagpalang araw po sa lahat. Samahan niyo po ulit ako sa biyahe ko ngayong araw. At dahil nga araw ng Sabado ngayon, kaya babiyahe ulit tayo kay Joyride. Panibagong araw, panibagong kwento na naman sa maghapon na biyahe mga kabahag. M C Taxi Rider? Opo, trabaho masasabi ko na mahirap at hindi basta-basta. Dahil pagsakay pa lang ng pasahero, may obligasyon ka na kaagad. Dahil minsan hindi natin alam kung ano pwede mangyari pag nasa lansangan ka na. Opo, isa ito sa pinagkakakitaan ko. Mahirap, pero masaya. Mag-i-enjoy ka dahil iba't ibang lugar ang mapupuntahan mo. Mahirap naman dahil iba't ibang ugali din ng tao ang makakasalamuha mo. Sa trabahong to, sipag at tiyaga lang, kikita ka talaga. Malapit man ang destinasyon, kunin pa din kasi kadalasan sila pa yung malakas magbigay ng tip mga kabahag. At alam niyo ba mga kabahag, ang sarap lang sa pakiramdam na may magsabi sa iyo, "Kuya, salamat sa paghatid sa akin ng safe." Yun palang panalo na, di ba? Kaya ako mga kabahag, kahit medyo pagod sa biyahe, na-enjoy ko lang. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Laban lang ng laban mga kabahag para sa kanya-kanya natin mga pamilya. Minsan mga kabahag, pag hindi ko kabisado yung lugar, nagtatanong ako sa, sa mga pasahero katulad niya ni ma'am. At kabisado niya nga yung lugar, kaya hindi ko na sinunod yung sa Google Map. Ah, tinuro lang na lang ni ma'am yung mga shortcut-shortcut, kaya ang bilis namin nakarating dyan ni ma'am. O di ba mga kabahag, nakaiwas ka na sa maraming stoplight, madali pa kayo makakarating ng pasahero mo. At minsan naman mga kabahag, may pasahero din na sobrang kwento din naman, kaya hindi mo ma, uh, mamalayan na malapit na pala kayo sa drop-off location. Sabi nga ng iba na naging pasahero ko, nagkukwento, nagkukwento daw sila sa mga driver para hindi din daw sila naiinip sa biyahe. At kapag Gcash sila magbabayad mga kabahag, humingi ako ng kahit konting dagdag man lang. Kasi may babayaran din tayo pag nagpa-cash out tayo sa mga tindahan, di ba? Pero may iba talaga na advance din mag-isip. Nagdadagdag talaga sila kasi alam nila na may babayaran talaga pag nagpa-cash out ka. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na nakakaintindi, sa lahat ng customer namin mga M C Taxi Rider. At maraming maraming salamat din po pala sa lahat ng mga tunay na sumusuporta. Kung nakaabot po kayo sa video na to, tapusin niyo na ang video. Maraming maraming salamat po.
Diyan ka pala, ma'am.
Hello, sorry ha.
<laughs> Okay po. Kala ko to sa ano, ma'am, sa bike.
Ah, okay. Pero pwede ah, GCash bayad ko.
Okay lang po. Okay lang, ma'am.
Mag-additional lang ko, ha?
Okay lang, ma'am. Walang problema, ma'am.
Sige, magbayad na ako now para para mamaya.
Ay. <laughs> Okay, sige po.
Diretso na na
Ang bilis eh. Kunin ko lang yung helmet, ma'am, ha.
Okay.
Yeah.